Ayan, hello po, mega love shout out po sa ating lahat. Ayan po, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa ating mga OFW. Naway mag-ingat po tayo kahit saan sulok man po tayo ng mundo ngayon. Hello po. Ayan. Mega love shout out po sa ating tatay ng Kalingap, Kuya Val Santos Magtubang, Ate Edna at Kalingaprab. Ayan po, may panibago po tayong reaction video na pag-uusapan, mga langga. Ayan po. Ngayon po, grabe. <laughs> Diyos ko, hindi ko talaga akalain, hindi ko, alam niyo po ba, noong ano talaga, naiyak ako. Naiyak talaga ako, grabe po. Ayan, mga langga, grabe po talaga yung ano po talaga natin, dalaga natin, grabe po. Sabi ko, talagang magaling na si Rhena. At isa pa po pala, mga langga, andun po pala si, ano, andun po pala yung kuya niya at nagbigay po ng wish para kay Rhena. Ayan po, happy po ba lahat? Ayan po. Grabe, doon po ako doon po ako natulo ang luha doon po sa pagyakap ni Rhena at tuwang-tuwa siya na binigyan po siya ng regalo ni Kalingaprab. Ayan po, halagang 10,000 po ba yon or something na nasa 10 plus po yung cellphone ni Rhena. Grabe po yung effort, suporta ni Kalingaprab kay Rhena. Ayan po. At isa pa po sabi niya, dyan po at doon ako na proud. Isang mahalagang mensahe kay Rhena. Siyempre daw po magpakabait at napakahumble ni Rhena. Hindi ba? Tapos, special day ni Rhena, kailangan nandoon din siya. Doon ako na-touch ni Kalingaprab. Sobra. Di ba? Halatang halata po talaga na si Kalingaprab ay proud na proud po talaga kay Rhena. Di po ba? Ang kanilang bunsong kapatid ng Team Kalingap at nag-iisang prinsesa nila. Diba? At isa pa po, lahat po ng mga keyboys nag-wish kay Rhena. Ayan, nandoon po si ano, brother, ano po, ER ata iyon, at sa doon si Kalingapedu, nandoon sila, correct me if I'm wrong. Hindi po ba? Doon po ako na-touch ng pagyakap ni Rhena at nagpapasalamat ay tuwang-tuwa siya ng sobrang, sobrang, sobra na regalo ng kanyang Kuya Rab. Diyos ko, doon po ako talagang tumulo ang luha ko talaga, promise, mga langga. Sabi ko talaga, Diyos ko naman, Rhena. Talagang hindi ko na-expect talaga na ganun, talagang magaling, as in magaling na magaling na po talaga si Rhena. O, di ba? Kaya hindi po tayo nagkakamali na hanggang ngayon po nandito pa rin po tayo pinagdadasal, nandito pa rin po tayo na talagang nagtiyaga kahit kaano man pong hamon ng ano, hamon ng mga basher na lahat-lahat po tayo ay nadadamay na po, lahat po tayo nasasaktan, lahat po tayo nilalait, lahat po tayo eh nagmahal lang sa bilang idol natin. Pero nandito pa rin po tayo nagkaisa para kay Rhena. Ayan po, ba, sa lahat-lahat po ng mga supporter ni Rhena, maraming maraming salamat po. Ayan po sa pagmamahal at suporta, lalong-lalo na po sa buong Team Kalingap, lalong-lalo especially po sa Matubang pamilya na nandyan pa rin po, nagmamahal pa rin po kay Rheina. Ayan po, ano po, talagang na ano po talaga, grabe. Sabi ko sa sarili ko, tumulo talaga ang luha ko, mga langga. Talagang kahit hindi natin kamag-anak, kadugo si Rheina, pero bakit ang kirot sa puso natin na ng ano pa rin na ano talaga, sobra na para bang bigla na lang po tumutulo yung luha natin. 'Di ba? Ganon din po 'yan si Kalingap Roda. 'Di ba? Kitang-kita po natin na proud na proud siya kay Rheina. Ayan po, at masayang masaya siya. Ayan po mga palangga, ayan, hanggang dito na lang po yung ating video. Maraming maraming salamat po. At bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, HASSA26TV, please po like, share, and subscribe. Ayan po, tuloy-tuloy lang po tayo, walang iwanan hanggang dulo. Matira matibay, yan po ang ating pangakong lahat. Ayan po, God bless, I love you sa ating lahat. Bye! Lasinggera Team, mega love shout out, Ma'am Rowini. Ayan po, Rheina's Community, I love you so much. Thank you, thank you sa suporta. Ayan po, I love you so much. Bye!